Yan guys, so marami rin pala nagtatanong ano, ano rin yung pinapainom kong uh, vitamins. So ito po, pwede nyong painumin, painumin ng Electrogen D plus. Ayan po. Pwede nyo pong ipainom to mga ano, mga pagkatapos ng two weeks. Ito po Electrogen, tsaka ano pa yung pina-, isang pinapainom ko dati. Tsaka ito po yung Multi-V. So ito po ay dagdag daw po ito ng timbang. Bumibigat po yung karne ng manok. So ito naman po ay uh, nagpo-provide siya ng dextrose, multivitamins, and glycine, tsaka electrolytes. So ito po, pangpasigla po ito ng manok, pampalakas din po kumain. Yan, ulitin ko po yung isa, multivitamins, multi-V. Ito po yung pangpabigat ng karne ng manok, ano. Ito naman pangpasigla, andyan na po lahat. So ito naman po, ang Selectrogen, pinapainom ko po siya pagkatapos ko mag uh, antibiotic ng uh, pangatlong araw. So sa unang araw po kasi, ang pinapainom ko electrolytes. Unang araw lang po yun, tapos kinabukasan, ang ipapainom ko na po ay mag-antibiotic na po ako. Sabi nung iba, bakit daw ang aga, pero okay din naman po, ganun din po yung ginawa ko. Yung una tsaka ngayon yung pangalawa ko, ayun, okay naman po sila, malulusog oh. Tapos sa pang-apat na araw po, ito na ipapainom ko, Selectrogen Plus. O, andyan na po lahat, makikita nyo naman po dyan. Vitamin A, D three, E, K three, C, B one, B two. So andyan na rin po lahat. Ito, papainom ko po ito hanggang ano na po yun, uh, fourteen days, two weeks. Tapos yun, ipapalit ko na po to. Itong dalawa, pinagpapalit-palit ko po yan. Tapos bahala na po kayo kung kang, kung hanggang kailan kayo magpapainom, hanggang sa ibenta. Ang ginagawa ko po kasi, pag naubos na, pa, pag parang hanggang ano lang yata ako, parang noon dati, twenty-seven days lang yata. Hindi na ako nag-vitamins eh. Yun, gano'n lang po yung ginagawa ko, ano. Yun. So ulitin ko nga po pala, sa may pagkatapos ko pala mag-antibiotic, pinapainom ko po pala sila ng tubig ng two days bago ko po pa-, ipainom to. Para mahugasan po yung kanilang ininom na antibiotic, ano. Para maging fresh po yung kanilang katawan bago sila tumanggap ulit ng vitamins. So yun po, huwag mo natin kakalimutan yun dahil mahalaga po yun. So ngayon po ay magpainom po tayo ngayon ng Itong Electrogen D plus para po sa ating twenty-four days na broiler chicken. Ito po yung malalaki. Yan, haluin ko lang po. So ang paglalagay lang po nito ay bawat one gallon po or, uh, four liters po na tubig is dalawang kutsara po nito. So ito po, dalawang apat yata na kutsara to. Ang ginagawa ko ay dalawang ganito na po ang nalalagyan niya. So pag kumulang na lang po, dinadagdagan ko na lang po nito. Basta kada isang galon po, dalawang spoon po ng kutsara. Ay, <laughs> dalawang spoon ng kutsara. Spoon na nga, ano. Dalawang puno sa isang kutsara. Ayun, sa isang ganito. Yun, timplahin ko lang po para maibigay na natin. Yan, so natimpla na po natin. So ito po yung kulay guys na ng Electrogen D plus pag natimpla na siya. Ayan. Magkakulay lang po yan. Iba lang po kasi yung ano nun, mas malinaw po yung plastic nito kaysa ron. Kaya parang medyo iba yung kulay ng isa. Pero parehas lang po yan sila. So ayan po, masisigla yung mga ating manok. Malapit na naman po tayo mag-harvest. Two weeks na lang yata. Two weeks ba? Kulang two weeks. Mag-harvest na naman po tayo. Ayan yung mga ano natin, no? <laughs> Yan. So yun lamang po, ano, yung tips natin. Maraming salamat po sa panonood. Like, share, and subscribe po sa inyo. Maraming pong salamat.